Guys, good afternoon. Ayan, bumili kami ng dilis. So, ayan, tinimplahan ko na yung dilis, guys, no? May asin na yan, may uh, chicken powder, kasi wala na kaming magic sarap. Then, suka. Tapos, gihanigan ko siya ng dahon ng bok choy. So, ayan, lagyan natin ng luya. Garnish natin yung sibuyas para bumango. Timplado na yan siya. Yan, ang pinakamatagal ko nang hinintay na isda. So, maglagay tayo ng kunting oil. Sarap yan. Tapos, may sabaw na yan siya, guys. Ayan o. Kunting sabaw lang yan dahil madaling maluto yan. Ito ay dilis na pinangat sa dahon ng bokchoy. Ayan. So, ayan, may apoy na. Luto na tayo. So, takpan natin. Thank you so much for watching.